Magandang buhay mga kachusi! Ito po, i-unbox po natin. Ayan, in-unbox natin. Ayan na yung aking in-order na mga gummy sa Shopee. Kasi mas makakamura tayo kung ganito ang orderin natin na isang, isang balot na siya na two point five kilos. Kaysa yung bibili tayo ng pakonti-konti sa palengke. Kasi yan, binibenta yan sa palengke ng pa one fourth, one fourth. So, kung mas ma mas makakadami ka ng tubo, makakatipid tayo kung ganyan nakadami yung bibili mo. Mura lang naman yan sa Shopee. Uh, check ang tubo kasi binilang ko na yan. So, almost five hundred ang laman ng bawat isang, isang pack. So, ang presyo niyan is three hundred twenty or let's say mga three seventy plus shipping na. So, umaabot siya ng one hundred plus ang tubo natin kung ibebenta natin siya ng piso bawat isa. Actually, kung may free shipping siya is three twenty lang siya. Ayan, umorder din ako niyan ng jar na lalagyan ng ating ibebentang mga gummies. Ayan, oh. Bagong order ko din yan kasi mas magandang tingnan kung pare-pareho yung, yung lalagyan niya. O, diba? Okay. Ina-expect ko nga mas malaki kasi akala ko mas malaki yan. Yung pala, maliit lang. Mas maganda sana kung mas malaki pero okay lang. Tama lang din siya. Ayan. Okay, ilagay natin siya sa garapon. Alam mo, sure na sure ang tubo dyan. Hmm. Lalagay ko lang siya sa garapon. Ayan na nga po, minsan nga lang habang sinasali natin yan sa garapon, mas marami pa yung tumitikim. Ayan, panay ang kuha. Okay, maganda kasi yan pagka ma-, kitang-kita ng mga bata sa tindahan mo, yan ang una-unang napapansin. So, yan ang una-unang binibili. At saka sa mga naninigarilyo din, ayan. Instead na yung sukli nila, ibi-, ibi-, kukunin nila, ayan na lang, ibinibili na lang nila ng, ng gummy. Instead na candy ang binibili nila, yung iba, mahilig dyan kaysa candy ang binibili yung mga naninigarilyo. Ayan, sure na sure, ang dagdag kita. Okay. Mm, ayan nga, oh, diba? Oh, bilangin ko kaya ang nakain ko. Ang dami ko nakain. Habang nagre-repack kaya ako, ang dami ko nakakain. Ayan, pero hindi ko naman siguro ikakalugi ang mga ilang piraso na yan. Ayan na. O, yung isang, isang ano naman, isang klase naman ng gummy. Mas maganda nga sana kung maraming klase, kaya lang hindi available yung ibang, ibang mabibili na gummy. So, pa, ayan lang muna ang na-order ko. Ayan po.
Ayan, meron pa nga tayo isang klaseng gummy, yung natira ko dun sa nakaraang in-order ko. So, ililipat ko na rin siya sa garapon para mas marami. Ayan. Okay, para makumpleto na natin, tatlo siyang garapon. Ayan na, tapos na tayo. Ayan nga, at nakakakuha na naman si Kat Katchusi ng isa. Kumain na naman. O, diba? Ayan na, ang ganda niyan tignan. O. Ayan, lalagay lang natin yan doon sa may tindahan, sa harapan. Yan, aside dyan sa mga nakagarapon na yan, nire-repack din natin yan, ipina-plastic natin siya, yan. Para kasi yung iba, ang gusto nila, mas marami binibili. Ayan, nire-repack na natin siya ng pa ten pesos. ten pesos, twelve pieces ang laman yan. So, mas may free sila na dalawa pag ganyan ang bibili nila. So, maiengganyo silang bumili ng ten pesos. Mas madami kasi mas makakatipid sila dahil may dalawa siyang free. O, diba? Ganyan lang, isip-isip lang tayo, strategy baga. Ayan, para maging mas mabi-, ma-, ma-, matulin siyang maubos. O, diba? Sure na sure ang tubo natin dyan, mga kachusi. Yun lamang, mga kachusi. Sana may natutunan kayo sa bagong, sa aking mga isinishare sa inyo. Sige, sa susunod uli. Bye!